Sabi mo kanina, hindi pa nag-umpisa yung QM Builders as a contractor? Yes, Mr. Jay Hindi ka pa nakagawa ng project? Hindi pa. Kasi yung nag-asawa ko ng 1991, nag-umpisa kami sa hardware. Yung maliit na hardware, nagtitinta -nag -nag ng bamboo, mga gano'n eh. Man, bakit, pa. bakit nasama ka sa labing limang contractors eh, sa listahan ng Pangulo? Kanina tinatanong ko, wala bang kukontra ko dito sa sinabi ng Pangulo na... 545, 545 billion worth of flood control projects ay ito lang mga 15 contractors ang naka ang nakakuha kasama ka QM builders nandiyan ka pala bakit hindi ka kumontra but ngayon sinasabi mo hindi ka pa nakapag asensyal may check kasi medyo nahiya ako so sinasabi mo mali ang pangulo with yes, respect to yung, your company yung data is mali eh kasi ang totoo yung 414 projects na nakuha sa QM totoo lang ha is only 86 projects isa siya Teka muna, sabi mo hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Ano yung sinasabi yung project? Eh, uh, ay so, ay, e, uh, ano ko lang siguro, mag ko lang. Noong 2003, nag nakalesensya na kami sa PCAB, only category D. Hanggang, uh, noong 2024, naging quadruple A na tayo. Pero dumaan pa kami ng single A, Ah, uh, tong to nung 2011 hanggang nag-triple A tayo nung 17, 2017 hanggang i-incorporate tayo ng ano ng 2024. Mr. Che, Secretary, naiintindihan mo ba 'yung sinasabi niya? Kasi sabi mo hindi ka pa nakapag ng project. Paano ka naging quadruple A? Eh? Ang ano ko lang Che. Yung siya sabi kong uh, uh, 1992 is highway pa yon. Yung nakita niyo yung highway. Hindi Tapos, natin pinag-uusapan yung hardware mo. Pinag-uusapan natin flood control projects. Tinatanong ka kanina, sabi mo hindi ka pa nagkapag-umpisa ng flood control projects. Paano ka nagkaroon ng lisensya? Paano ka naging quadruple A? Eh? At lalong mahalaga, paano ka nasama sa labing lima? Gumawa ka na ng flood control projects. Gumawa na tayo ng flood control projects. O ngayon, gumawa ka na naman. Ano ba talaga yung totoo? Baka hindi ka makauwi sa araw na ito. Nagsisinungaling ka na naman eh. Ang sinabi ng Pangulo, kasama ka sa labing lima. Tama, Mr. Huwag mong mamaliitin ito. Pagkatas dito, naartihin mo kami. Sasabihin mo, hindi ka pa nagumpisa. Nagumpisa ka isang hardware. May, may problema dito eh. This, ano na yan? History lang yung sinasabi ko, Mr. Chair. Ano na yung totoo? Yung totoo, uh, may lisensya na tayo na quadruple ngayon. O ngayon nga, may ngayon, meron ka ng quadruple. Yes, Mr. Chair. Oh, ilang project na na-execute mo na? Marami na eh. O, oh, kanina sinabi mo, hindi ka pa nakapag-umpisa eh. Meron akong hawak na martilyo rito, sinasabi ko sa'yo. Mr. Chair. Huwag kang tatawa-tawa, kasi hindi nakakatawa ito, ha? Mr. Dito Chairman. Dito lang, dito lang, nagsisinungaling ka na eh. Mr. Chairman, if I may... Yes, Mr. listen, uh, nahirapan kasi si Mr. Gerante mag-explain. Tama ba to? Ang sabi mo kanina, hindi ka pa incorporated at ngayon incorporated ka na in 2024? Yes. I And mean, okay. no, no. Hindi rin. Yung incorporated hindi on process pa yon. Hindi pa namin na-na-na uh, ano yon. Na so, so lahat ng project na ginawa mo sole proprietor? Yes, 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 your Honor. So nakapag-project ka na? Yes, yon. Ano yung sinasabi mong hindi ka pa nagsisimula or hindi mo pa nagagawa? Yung incorporated kasi hindi pa na-approve yung ano namin, hindi pa na practice hindi pa na-transfer sa from sole proprietorship into... So, kaklaruin ko lang, marami ka ng project at tama na isa ka sa top 15, correct Mr. Kerante? Yes, yes sir. Pero hindi ka pa incorporated. Hindi pa. Yun yung pa sinasabi in... mong hindi ka pa incorporated. Yes, Your Honor. Yun yung binabanggit niya kanina, Mr. Chairman. Malabo pa rin eh. Mr. Secretary, <laughs> tumatanggap ka ng isang sole proprietorship na mag-under-take ng blood control? Uh, well, Mr. Chair, actually, he has the pickup license. Eh. Paano siya nagkaroon ng pickup license sa siya kontrakto? He has the uh, pickup license. Paano ka nakakuha ng pick-up license, Mr. Yung, Kirante? Uh, sole proprietorship ka lang? Yes, Mr. Che. Kailan mo nakakuha yan? 2003. Hanggang nag-ano tayo, nag-upgrade tayo sa 2007, naging B tayo. Hanggang nag 2011, naging A tayo. Yung 2017, naging triple A so, tayo. Ano yung net financial contracting capacity mo as a sole contract uh, as a sole proprietorship? 40 billion. Uh, si Che. 40 billion? Yes, yeah. Mr. Che. Ah, ah, ah. Yung financial statement mo, padala mo sa amin. Lucky. Ah. <coughs> Mr. Che, iba yung may? Mr. Che? Teka muna si Senator JV muna para matapos natin lahat. Quick lang, quick lang para sa kanya. Kanino? You know? kay eh, eh, Habang hindi pa siya umalis. Naniniwala ka pa dyan? Ah... Uh, <laughs> di, na, ko, Mr. Chair, dahil tingin ko, Bisaya ito, hirap mag-express uh, ng sarili niya in Tagalog. Kaya, I, I would rather advise him na uminom ka ng tubig, mag-inhale ka, relax ka, at ang pagsalita mo, huwag mo masyadong bilisin. Naiintindihan kita eh, parang tayo Bisaya. May difficulty in expressing yourself ka? Yes, yes. Hindi ako, hindi ko kinakabihan, Mr. Chair. <laughs> ang sinasabi niya meron siyang 40 billion pesos. 40 billion? Nfcc. NFCC. 40 billion ang sinasabi niya? NFCC, Mr. Chair. Kaya nga, 40 billion pesos? Yes, Mr. Chair. Oo. Oh. Naniniwala ka, Mr. Chair, ito? Ano yung NFCC, Mr. Chair? Hindi ko... Net... Net Financial Contracting Capacity. So, totoo, tinoon na, bay! Ha? Yes. May 40 yes. billion ka? Yes. Nakadeposito sa bangko na, kung saan Ay, Paano? Hindi. Yung, yung NFCC kinuha sa... Ano yan? Ano? yen o pesos? <laughs> Asset yan. Kasi yung, yung NFCC, kinukumpute ng times 15 yon, Mr. Che. Halimbawa, may... Halimbawa, may 1 billion ka sa bangko. Yo, pwede ka sa 15 billion. Mm. So, halimbawa, may, may pera ka sa bangko na 2 billion, Ibig sabihin, pwede ka sa 30 billion. 30 billion. Yan ang computation. Kaya tayo, yung yung pera natin, kasama na ng mga assets, more than 2 billion. Kaya, i-multiply natin ang 15, abot ng 40 billion. Kaya, kaya kami mong at hanggang 40 billion. Mr. Chairman, Mr. Quirante, ito tinitignan. Ano yung 2015 na uh, QM Builders Incorporated? Ah, uh, ina-apply namin din diyan sa sec uh, Pero 2015 owner. pa siya. Oh, pero hindi pa namin tina-transfer. Transfer to to sole proprietorship into incorporated. Hindi ito incorporated na ito eh. This is this is a corporation. Kasi ang explanation ng bookkeeper natin, yung ano natin ga-handle. Yung yung experience ng from sole proprietorship, ita-transfer muna sa hindi, iba yung experience, iba yung corporate entity. Ah. Corporate oh. entity is 2015, nandyan na siya. Oh. Pero sinasabi nyo, walang nangyayari. Walang nangyayari. Inapply Ang lang. ginagamit nyo since 20 noon pa ay yung inyong sole proprietor. Yes, Diyan Your Honor. pumapasok yung inyong, inyong uh, income, in other words. Yan rin ginagamit yung pagbibid ng mga projects. Yes, Your Honor. Tama. Ganun pa? Ganun ba, Ganun ba ang interpret? So, dalawang entity, yung sole proprietor at yung corp incorporation. incorporation. Yes, Mr. Yes, Sir Honor. Okay. Sabit nyo na lang ho sa amin yung mga dokumento yes, na yan. Thank you, Mr. Chairman. Senator JV. Ah, uh, thank you, Mr. Chair. Ano anyway, Mr. Chair, um, siguro ang gusto natin dito, aside from the accountability that we're looking for, ang gusto natin ma-achieve no, in aid of legislation. Mr. Chair, I have a uh, the second bill that I find in this Congress is the is a is a comprehensive master plan for infrastructure development. Na kahit sino po ang maging presidente, eh, when it comes to infrastructure, especially big ticket items, dapat po tuloy tuloy. Um, tulad ho ng mga floodway projects, kanina nabanggit ni Secretary, it transcends different um, multi-year po ito at uh, it may transcend different um, Um, administrations no ang uh, ano lang Mr. Uh, Mr. Secretary siguro matagal na rin ho kayo nasa DPWH dati po meron tayong napindan channel manggahan floodway um, and other big uh, flood um, control um projects pero parang lately uh, do we have similar um flood control projects of this magnitude, yung ganito kalaki. Kasi sa tingin ko po, uh, siguro sagutin nyo rin po ko yung taon-taon na pinoproblema ng Central Luzon, ng Bulacan, ng uh, Pampanga, kailan kamakilan tayo nandito rin. Ang kailangan po talaga rito, floodways, speedways, and uh, water impounding. So, Mr. Secretary, at present, meron po ba tayong ganito mga uri ng proyektong ginagawa? before the secretary answers that question let me acknowledge the presence of uh, our senior vice chair of this uh, committee senator allen uh, you can now answer the question thank you mr chair yes uh, yes uh, mr chair we have uh, similar projects of that magnitude in the other river basins major river basins in the country mr chair that are financed by uh, official development assistance your honor and uh, In these major river basins, they have a comprehensive master plan, Your Honor. But Mr., Mr. Secretary, as we had discussed already, no matter how comprehensive this river basin uh, master, plans. master plans, until and unless you are able to coordinate with that office that may, we made reference to earlier, yes. this is the river basin control office, walang mangyayari dyan. Because it should have been an integrated one. Kahit na 100 river basins pa yan, with their separate and individual master plans, kailangan pong coordinated per the mandate of the law na nakalagay sa balikat ng RBCO. So sa ngayon, wag po natin munang uh, gawing uh, parang sagot na makapagbibigay ng kapayapaan ng loob sa ating mga kabayan. Wala pa po tayong na-accomplish in relation to an integrated master plan that will answer the continuing problem of flood, uh, flood uh, uh, ravages in this country, uh, Mr. Mr. Secretary. That's correct, Your Honor total uh, pinag-usapan na rin kanina pa na, may, na master plan po dala, dapat ay sundin no uh, pinoint out na rin po ng ating chair pero Mr. Secretary uh, nabanggit ko kanina tatlong taon na ho tayo pangatlong taon na ito kung di ko nagkakamali na tayo nagkakaroon ng pagdinig dito tungkol po sa flooding paulit-ulit din po ang ating nakukuhang tanong at, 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 at sitwasyon uh, ang uh, kung, hindi naalala ko na rin ating majority leader ilang taon na rin itong naglalabas sa sama na loob dahil ang kanyang probinsya mismo ay laging lubog sa baha. Doon po sa Central Luzon, for example, Secretary, ano po ba ang kailangan gawin? What projects are needed? Yung mga big ticket items that are needed really to, um, to mitigate or uh, to flush the floodwaters um, faster. No? Alam naman natin, we can fight nature. Pero sa ngayon, talagang bakit naiiwan sa Pampanga, sa Bulacan, Northern Luzon, bakit uh, with 350 billion, dapat to may resulta na ho tayong nakikita? Mr. Secretary. Your Honor, for Central Luzon, we are now in the process of finalizing a big project uh, as we pointed out in previous meetings. This is actually yung Central Luzon uh, uh, Pampanga River Floodway Project, uh, Your Honor. And... Uh, We are now finalizing the uh, uh, detailed engineering design. This is financed by the Asian Development Bank. It, uh, because this will involve actually the construction of a 60 kilometer floodway, which is uh, I think about 400 meters wide, and a uh, retarding basin in uh, San Antonio Swamp. No? So, this is now under uh, detailed engineering design and we expect that this project uh, will be completed in 2026 and the civil works will be implemented uh, by a, a separate loan agreement uh, with the asian development bank. you see, of this magnitude, uh, mr., uh, mr. chair, this involves a lot of steps in the preparation of uh, the, uh, the entire uh, project uh, is estimated to cost uh, almost about 150 billion per associate. So I think uh, yung tedious, uh, yung preparation of this kind of a magnitude wave project is very tedious, Your Honor. Pero ano, Mr. Secretary, narinig na rin ho natin yan three years ago. I am, I am glad kung talagang nagsimula na at kung 150 billion lang yan binabanggit nyo, eh kap kalahati lang ho ng taun taong budget. Kayang-kayang gawin kung talagang gagawin, no? gugustuhin. Ang tanong ko lang po, kung yan po ay parte ng master plan. Uh, siguro yes or no lang ho. Um ba talaga yung master plan ng uh, ng ating uh, sa kasalukuyan? Or is it that um, with the very large um, budget of the full flood control? Hindi ko kaya dahil po Pinoy out kanina ng ating chairman. Obviously dapat common sense dictates. Dapat yung flood prone provinces nandoon ang concentration ng flood control projects. Hindi ho kaya yung pong mga district offices would want a pie of that 350 billion a year master plan uh, flood control projects. Kasi po sa nakikita ko, doon lang po sa may mismatch doon sa concentration ng ng flood control projects iba-iba. Ang mangyayari po niyan, hindi ho talaga natin matutupad, matutuloy yung mga malalaking proyekto na kailangan natin. Like, like we mentioned, gusto, natuwa po ako, narinig ko, may floodway na tayong darat na ano, no? 60 kilometers. Spillways, water impounding, and, uh, and uh, ito pa nga, uh, ano, mga pumping stations, in strategic areas. Di ho ba ito dapat ang ating ginagawa para mawala ang tubig? Pero, yung po mga district offices kaya hindi ho talaga hindi ho kaya di ba factor ito na kaya hindi ba tuloy-tuloy ito malalaking proyekto Um separate po kasi your honor Mr. Chairman separate kasi yung uh, pag uh, pag pre prepare ng mga official development assistance program in the 18 major river basins so iba po ito Now for the local yung mga other projects flood control projects now only on a district or legislative level, Mr. Chair, these are actually prioritized at that level. And, uh, however, ang kwal po natin dito, all these projects should have undergone some preparatory works, actually, na dumadaan po dito, dumadaan po dito sa Provincial Development Council, dumadaan po sa Regional Development Council, in order for them to prioritize all these projects, uh, Your Honor. Yes, so, Professor Secretary, sorry to cut you, pero sabi ko nga, sound from the accountability gusto natin in aid of legislation gusto um I'm pushing for the comprehensive master plan for infra development that which would include flood mitigation projects yes. na sana pag national project national in nature hindi dapat pakikialaman ng district level kasi na, alam niyo naging congressman Bipo po ako noon Apa. nung panahon na yon Mr. Chair nasa kongreso ang pwede lang namin pakialaman yung po mga barangay roads, municipal roads, when it is classified as a national project dati po hands off kami doon eh nagtataka lang ho ako ngayon bakit pati ang national projects minsan ngayon eh mukhang napapakailaman na Mr. secretary well this is the this is the reality of how the budget is being formulated at this point in time your honor i think we we submitted to um, as i said as as uh, As, uh, the the entire budget is under the scrutiny of Congress, uh, Your Honor. At the end of the day, um, so whatever will come out of uh, in the in in the law in the general appropriations act uh, would be will be the projects that we implement, uh, Your Honor. Well, I ano, uh, I uh, I uh, empathize with you, since uh, Mr. secretary hindi lang naman ho kayo kaya wao kayo tinatanong because we would want to straighted uh, we would want to correct some mistakes of the past na nasa tama na tayo because of our political system yung po mga infra projects natin for example railway other big ticket items hindi natutuloy kasi nga bawat presidente bawat uh, bawat uh, administration may sariling programa so itong flood control programs din dapat dams floodways lahat po long term po ito That's why I'd want to get your inputs on how we will be able to um, draft the comprehensive master plan na kasama po ito, na hindi na po mangyayari ito, na hindi na po mapakailang. Mr. Secretary, siguro ito na lang, ho. ito might be parochial in nature. Alam niya naman siguro, tatlong taon na tayo nag-uusap pa budget. Meron lang kong example yung po sa San Juan, um, yung hiniling ko sa inyo na flood, uh, ato, yung uh, pumping station na kinulit-kulit ko. Ito, tatay, gaya ng sinabi ni Senator Big Sibirit hindi ho masama ang insertion or uh, congressional um, uh, interference o uh, kung, kung ito po itatayuan ho natin kung makakabuti, ito po nangyari to barangay San Perfecto, Mr. Secretary hanggang ngayon po ito noong mayor po ko at nag-congressman nakapaglagay na tayo na about 6 pumping station. Hanggang noon naging senador po ako, nakahingin, nakakuha tayo ng na, na isa o dalawa pa. Ito po, last three or four budgets na hinihiling natin. Kaya lang po, because of political reasons, sabi kasi na mayor doon, basta galing sa aming proyekto, hindi pa papasukin. Pero Mr. Secretary, ang kawaho dito, hindi ho ako, hindi ho ikaw, hindi po yung mga sa morang nakaw po, ang kawawa, yung mga kababayan namin. Yung po nga, uh, Papi Station, Mr. Chair, ilang beses namin tinabi, sabi naman ni Secretary, alam niyang kailangan, pero, hindi, susulat po yung congressman namin, dati, si Rolly Zamora, tapos ngayon yung anak po niya, may irata po. Yung pumping station, mapapalitan po ng flood mitigation structures, mapapalitan ng drainage improvement, at ipapang mga bagay na hindi makakatanggal ng baha. Mr. Chair, kaya ako po ito nilalabas. If this happens in San Juan, na yung pong dapat na proyektong makakapagtanggal ng baha, mapapalitan, pag po may nang himasok ang distrito, it might be happening also elsewhere. Kaya hindi hu talaga mawawala ang baha. Yun lang, Mr. Secretary, sana po, ito, kawawa dito, hindi naman kami. Yung mga ari-ari, ano mga kababayan natin, no? Sa Barangay San Perfecto. And sa ibang lugar din, sa buong Pilipinas, kung ito yung nangyayari sa amin, maaaring mangyari din sa ibang lugar na hindi natin may ang mga ang pagtanggal sa baha kung hindi natin bibigyan prioridad yung mga malalaking proyekto tulad ng mga floodways, spillways at iba pa. Kung ito'y kung ito pagpapartipatihan, Mr. Chair, eh talagang patsi-patsi po ito. Sabi ko nga kanina, yung tubig pag bumuhos ang ulan, mahahanap patahanap po 'yan ng malulusutan. Kung hindi po buo, yung kanina pong mga bininggit nyo, eh talagang hindi po natin masosolve. Yun lang, Mr. Chair. Thank you. Alam mo, Senator JB, kaya hindi masolve yung problema mo sa San Juan. Yun, ito yung, Mr. Secretary, ito yung to Toktokan Interceptor Phase 3. Ito yung manggagaling sa Talayan Floodgate to San Juan River. Ang problema, yung Phase 1 at saka Phase 2, tapos na eh. Hindi kailanman magkakaroon ng kabuluhan itong phase 1 and phase 2 hanggang hindi mo nakukomplete yung phase 3. Ang phase 3 is about 300 million. So wala. Kahit na kung nakumpleto mo yung phase 1 and phase 2, walang mangyayari sapagkat wala yung phase 3. Ba bakit ganito yung? Kaya hindi, hindi talaga mariresolve ang problema mo, Senator JB, hanggang hindi nakukomplete yung phase 3. Bakit, bakit hindi po niyo pagtunan ng pansin? Eto pa, Mr. Secretary, meron kayong interceptor project dito sa Antipolo na kung saan doon ako nakatira sa village namin. Kapag ka yung ulan talaga pa, naging 30 minutes to 1 hour, tuloy-tuloy. Nako, hindi na ako makakalabas ng village, Mr. Secretary. Ganito yung ginawa niyo eh. Yung project involves the interconnection of water tributaries in La Culina and Mayamot areas in the city of Antipolo. Kinukulekta yan para lamang padaanin do sa Munting Dilaw, traversing creeks in 24 villages in Cainta, Imelda Avenue, tsaka Marcos Highway. Ano, anong klaseng, hindi ko maintindihan ang logic nitong interceptor na ito. Yun pong MacArthur Highway, malapit lang sa Marikina River, isang medyo malaki-laking Ah, uh, ano tawag Mal Malaki-laking uh, pipes ang ilagay niyo para para lahat ng ulan na 'yon madrain natin sa Marikina River. It's only about 1 kilometer. Bakit kinakailangan lubugin na kami ng lubugin 24 villages in Cainta? Nang dahil sa interceptor project na ito ng DPWH. Ganito po lahat ang nangyayari. Mamaya na po yung sa akin, uh, Senator Bam. Maraming salamat, Mr. Chairman. Uh, Mr. Secretary, commercial muna. We had the hearing po sa classroom building. I'm sure.